Subukan nyo na ba yung trending na Pork Ribs Caldereta ni Madam Chris Angel dito sa Quiapo? On the spot nyong makikita na dito niya sa kalye niluluto, nakaka fifty to fifty-five kilos daw sila nauubos kada araw. Nakasigurado daw kayo na malinis at laging bago ang kanyang mga paninda. Kaya tara, samahan nyo ko, ipo-check natin yan. At ayun na nga mga ka-all goods, dito nga sa kahabaan ng Palanca Street, dito sa may Quiapo, dinayo na natin yung trending na nagtitinda dito ng food trip. Mukhang masarap yung mga pagkain nila dito, talagang maraming kumakain, kaya try natin. Hi ma'am, magandang hapon po.
Hi po.
Ma'am, ano po yung mga ino-offer nyo dito?
Yan, meron po tayong spicy ribs caldereta, paksiw na lechon, meron tayong lechon kawali, meron po tayong uh, Hungarian sausage with uh, siomai, overload.
Ano po yung bestseller nyo po dito?
Yung spicy ribs caldereta po, one hundred po with rice.
Magkano naman po isang order? Ah, with rice na, one hundred.
Yes po, sir.
Sige nga po, pa-order nga po.
Okay po.
Ma'am, anong oras po kayo nag-o-open dito?
Ah, uh, twelve po ng tanghali hanggang alas dos po ng madaling araw. Yes po.
Araw-araw po yon. Asan po pala malulocate to?
Dito lang po yan, sir, sa kahabaan ng Carlos Palanca.
Ah, bale, ano pong pangalan niyo po, ma'am?
Chris Angel po.
Ayun.
Sino yung boto ng ano?
Yun, oh.
Ganun yun.
Grabe, oh. Ano yan? Kayo po mismo talaga yung nagluluto niyan.
Opo, ako po nagluluto po niyan. On the spot po dito niluluto yan, sir.
Ayun. Nakakailang ano naman po kayo nauubos?
Dalawang lutuan po, fifty to fifty-five kilos.
Grabe, ano? Eh, sa bigas naman po.
Ah, sa bigas po hanggang forty-five kilos din to fifty-five kilos.
Grabe. Talagang ganyan po yung serving nyo kahit...
Ito po yung sir, kahit hindi vlogger.
Ayun, oh, ganito. one hundred pesos lang, guys, oh. Napakasulit na ito. Ano pong pangalan ng tindahan nyo po?
Chris Angel po.
Ah, Chris Angel po. Yun. Try na natin, guys. one hundred pesos. Ma'am, invite nyo mo naman po sila.
Mga ka-all goods, uh, kain na kayo dito sa kahabaan ng Quinta Market, ah, ng Carlos Palanca, katabi lang ng Quinta Market, katapat lang ng Quiapo Church. Kain na.
Yun, thank you po. Yan guys, kung wala kayong cash, pwede rin kayong magbayad ng GCash. Yan, oh. Grabe, ang sarap ng mga pagkain nila dito, guys. Oh. Solid, oh. Ang dami kayong pwedeng pagpilian. At napakaswerte natin kasi kasabay natin yung mga idol natin vlogger. Yan, si Ma'am Naomi, si Sir Manuel, saka si Kuya A J Vlog. Yan, oh.
All good.
Napakasolid natin, nakasabay natin mga idol natin, mga food vlogger. At syempre, yung idol natin na si Bossing. Yun, mga ka-all goods, no, sa paglalakad ko nga dito sa may Palanca Street, dito sa may Quiapo, nadaanan natin yung trending dito na nagtitinda ng ano, Chow Pan rice, saka itong spare ribs caldereta. Guys, napakasulit nito, one hundred pesos lang to, yung ganito kadami. Tsaka kahit dito vlogger, ganito talaga yung bigayan nila. Tikman na natin. Ito yung mga ano eh, Hinahanap ko pagka piyesta sa probinsya guys, yung mga gantong luto. Tikman na natin. Yan oh. one hundred pesos guys, tikman na natin. Yun oh. Sarsa pa lang. Panalo na guys. Kaya pala nagtrending sila. Saka salamat din sa cameraman natin si Kuya A J. A J Vlog. Follow niyo yan. Napakabait na vlogger yan. Idol natin yan guys. Yan guys, tikman natin yung laman. Ito oh. Grabe guys. Napakalambot ng pagkakaluto niya. Humihiwalay agad yung laman sa buto. Sarap, panalo to. Isa to sa marirekomenda sa inyo. Pagka napadayo kayo dito sa may Quiapo, try nyo to. Napaka-solid. Ayun, no? Na, busog ka na dito sa one hundred pesos mo. Napaka-solid na ito. Panalo. Goods na good.